Narito tayo ngayon upang matonghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka na latest update sa Ruel and Rachel love team. Oh my. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay sobrang saya no, ni Kuya Rowell and Miss Rachel sapagkat may nagpadala sa kanila ng iba't ibang gamit. Inunbox naman ito ni Kuya Rowell and Miss Rachel ng magkasama. Kabilang dito ang iba't ibang gamit at mga damit na natanggap ni Miss Rachel. Unang-una nga nilang nakita ay ang sisig na ulam na pinadala kay Kuya Ruel and Miss Rachel. Meron ding mga chocolates, meron ding mga damit para kay Miss Rachel at sinukat pa nga ni Miss Rachel ang example ng mga damit na pinadala ng kanilang fan. Grabe at isang bag pa nga ng chocolate ang talagang pinadala sa kanila. Grabe ang bait. Oh. Ga galing kay Tita Elise. Ano mo sasabi mo? Halaga, nakabityo ka pala. Okay lang. Okay lang. Okay. Nagsabi okay tayo may tura ko. Oh, di ba okay. lang yeah. ako nag... Yeah. Supply, Ganda nag mo pa rin, no? Di ba, Tita? Yes, oh. natural beauty. Sure beauty. Walang kasi, okay. Tita Elise. Yeah. Message mo kay Tita Elise. So. Grabe, Tita Elise. May pero pa pala ako dyan. Nakala ko na Ruben. <laughs> Salamat po. <laughs> Sige na. Para makita mo. Ang nilalaman ng oh, bus. nilalaman ng kahon. May ulam si Tita Mina. Buksan mo ka. Namin puti. Wow. Galing kay Tita Mina. Patingin, patingin. pati Galing kay Ate Wow, ang sarap ng sisig ni Tita Mina. I love it. Salamat, Tita Mina. Oh, kay Ruwen. Meron? Kay wow, Rowen. dyan na lang ako makain ka. Ha? Huh? Dyan na lang ako makain. Si Rochelle, okay. dahi, kamusta? Ayun na, okay Ayun na. Ayun na, ano na? Sinurupan wow. ko, wow. na, nalaps na yung isang turok niya. Dapat pala yung, ano, 24 pa. 24 pala? Oo. Oh. Ah, sabi ni ano? At kaya ang panibago, pa back to zero yan. Kaya may dalawa pa. Hmm. What, this? <laughs> What this? What is this? Ang cute. <laughs>

I mean, ala, binigyan niyo po ng bagong alaga si Tata Teresa na oh yung cute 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 ano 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 Wala na ito ano oh. ano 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 yan? Ano? Ayan, ayos na. Siya lang Opo, opo. <laughs> Sire lang yan. Thank you. Normal lang naman yun. <laughs> wow, ang dami. Wow. Grabe. May spam. May gundo. Oh, oh. Yan, may, may upuan dyan. Wow, tanggalin mo yung plastic. <laughs> Ayan, mauwi na siya. Uh. Para karagahin yan?

ay grabe. May patobleron po sa ay mga chips. Mga tuwang-tuwanga si Miss Rachel sa mga bagay na talagang pinadala sa kanila. Merong mga chocolates, napakaganda mga damit at mga stuff toys din. Meron pang mga bag na talaga namang sobrang ganda at mga original. Kaya sobrang saya nga ng Miss Rachel. Ang next naman na kanyang nakita ay ang dress. Sinukat naman ni Miss Rachel ang dress na ito. Sabi nga ni Kuya ay talagang bagay na bagay daw talaga ito kay Miss Rachel. At minodel pa nga ito ni Miss Rachel. Pagtapos naman ito ay nakita naman ni Miss Rachel ang mga palaman at ito pagkain doon sa box. At ang pinakahuli niyang nakita ay ang original na sapatos. Tuwang-tuwa sobra-sobra pasasalamat ni Miss Rachel and Kuya sa mga supporters nila na hanggang ngayon ay sumusuporta pa rin sa kanila. Ha? Yeah, Galing ni tita. <laughs> Uy, ano to? Na ako May bag. <laughs> si Tatay Raysan! Hello? Meron <laughs> pa! <Mayroon> pa <laughs> papa nga, papa yan ni Ruel. <laughs> Oo, pare pa yan. Papa yan. <laughs> okay, papa si <yan>. <laughs> Ruel kanina. <laughs> papa daw. Alam mo pa, nagtag yun sa akin. Si papa na daw ang, si papa na lang daw ang papa. <laughs> thank you po. Sita Elise. Thank you. <laughs> Ay, dami okay. na akong pamporma rin sa sur. Ay, grabe. Ano ka na? Ang pa. Ay, grabe oh, si Ian. Dito ba yung <laughs> papartner? <laughs> <laughs> Mausog. Surprise. Surprise. Thank you po kay Tita Elise. Wow. Wow. At chup. May bago na naman. Bago. Kung alam yung inaano <laughs> ina man, yung ganyan. Yung may mo. Grabe, ang ganda. Perfect. Salamat po, Tita Inis. Baka may dahil. Ganda ito na. Check mo. Uy, may 100 billion dollars. Mm. <laughs> <laughs>

T-shirts. Ay, grabe. May wow. mga padamit-damit. na so ano to. So, na ano to. So, na ano to. Dress na yan. Oh, dress. Wow. Ang <laughs> sexy naman ng dress. Ang sexy naman po. Hindi tayo ng dress na to. Hindi naman po sexy. <laughs> Ay! Ato Okay lang. <laughs> Sige. Take your time. Ay <laughs> po. Wow. Grabe, ganda. Ikot, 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 ikot. Hoy, grabe. Oh, wow. Nakatingin si Bella, oh. totoo Ay, grabe. Eh, si Bella, oh. Ay, magkakulay kayo ng higa ni Bella. <laughs> <laughs> para sa iyo talaga 'yan, ga? Ha? Oh, Oo. Para sa iyo talaga 'yan. Oo. Oh, oh. Ikaw daw mag-model doon. Ayaw mo ni Bella. Oo. Magkakulay kayo. Para malalabog na. Yan ang para... KJ, ha? Yan sinabi na yan sa akin nung mga ano. Bahala ka, huwag naman tayo. Magkakulay. May ganyan nyo. Oh, hindi sa akin ko. Na-spike yan. Oo, matunog yan. Grabe, ganyan daw. Aromax pati. Aray! Kasi yan. Ang ganda. Salamat po, Tita Elise. Thank you so much po, Tita Elise. Sobrang dami po ng sapatos. So, Sobrang appreciated po na masyadong, masyadong, masyado. Kasi grabe po ang pinapadala nyo. ano naman? Sobrang dami. Last message mo kay Tita Elise. Tita Elise, thank you so much po ng maraming marami. I Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel love team. Maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa muli. Bye.